Ano ka? Ano ka? Engkanto? Engkanto ka? Anong engkanto ka? Ha? Anong engkanto ka? Sagot? Ha? Itiman? Naku, galit na galit ako sa itiman. Patay ka ngayon.
Siya.
Ano? Itiman ka pala. Ano, duwende? Kapre? Tikbalang? O ano, engkantong laman lupa? Ha? Itim ka pala. Ay, wala na akong gagawin sa iyo kung hindi pahirapan kita ng matagal. Ano? Bilisan mo. Bilis. Ibig sabihin, may huliin pa akong isa sa iyo. Bilis, bilisan mo. Bilisan mo ha. Mainipin ako. Madali ako mainip. Ha? Ano, laman lupa ka? Laman lupa? Saan ka nakatira? Saan? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Saan? Saan nakatira? Malapit sa kanila. O siya, bilis. Bilis eh. Bilis eh. Bilis, ikukulong kita. Bilis, bilis, bilis. Ah, lahat yan na. Tanggalin mo lahat yan. Ha? Umayos ka, umayos ka. Ano, wala na. Meron pa. Parang dami mo inilagay dyan, ha. <coughs> Parang dami mo nilagay dyan. Bakit ang tagal mong magbaklas? Ha, tatanggalin mo ha. Gagaling na dapat yan. Lulusawin kita. Bilisan, lahat ng masakit dyan.
Kapit sa laro nila sa balong. Kapit bahay.
Ikaw lang nagawa dyan. Ikaw lang. Walang tao nagawa dyan. Ah, wala. Ah, ikaw lang pala. Sige, bilis. Bilisan mo. Kaluluwa, wala nagambalang kaluluwa dyan. Ha? Wala. Bilis, bilis. Ang dami mo yata nilagay dyan. Sabihin mo, pag tapos na. Ang lalakas ng loob niyo, ha? Bilisan, bilisan, bilis. Bibilisan. Ano? Ba't parang ang dami? Ano yan? Matagal na? Ha? Ah, siya, bilis. Bilis nang hindi matunaw. Ay siya, hindi ka na makakabalik sa inyo.
Ano, tanggal lahat ha. Baklasin lahat yan. Lahat ng inilagay dyan, sa mga mata niyan, sa kamay niyan. Lahat, lahat. Ha? May anak ko, hindi ah. Ah, may anak. Ilan kayo namamarusa dyan? Nakasama mo? Ikaw lang? Ha? Ikaw lang? Hindi mo alam. Ikaw lang, ibig sabihin. Pero wala namamarusa tao dyan. Ha? Wala. Kaluluwa, wala.
Otoy. Doon kayo, doon kayo. Okay dyan.
Bilis. Bilis eh. At ako, ang dami mo inilagay dyan, kaya gayaan.
Oo, oo, oo.
Tanggalin na lahat yan.
Kuyan.
Magbabago na kayo ha? Ha? Gusto mo padakot kita din sa malaking tao din eh? Ha? Malaking engkanto din eh? Sa bahay, ayaw mo. Asya, bilis. Hindi nyo nababalikan yan na. Ha? Paliligtasin kita ngayon, pero pag binalik yan sa akin, at ganyan pa din ang dinadaing yan, lulusawin na kita. Hindi na kita pagbibigyan. Ano? Nagkakasundo tayo. Ha? Oh, siya, bilis. Kung madami pa, itanggalin. Mainipin ako eh. Nako eh, ako nababagalan. Talaga. Bilisan. Kaya, natago ka pa kanina eh. Ano, pinahirapan mo kung hulihin kita. Wala kang mararamdaman yan ha. Ba't mo nga pala ginaganyan yan? Tanong ko lang ulit. Ano yan, nagugustuhan mo? Ha? Nagugustuhan mo yan? Ay anong dahilan? Bakit? Magsalita ka, pwede ka magsabi para mapaliwanag natin sa kanya kung bakit kanya, kung ba't ka ginaganyan. Kung ba't yan ginaganyan mo. Anong dahilan?
Inano ka? Tinarakan ka ng? Tinapakan ka? Ay alam mo naman siguro na yung mga tao, hindi kayo nakikita, ano?
Duwende. Duwende.
Nung matapakan ka, namatay ka na. Hindi.
Kulit ng mga...
O ay, hindi naman pala eh. Ay kung ngayon kita'y lusawin na kaya kita ngayon. Ha? Kasi bilisan mo. Tinapakan ka lang naman pala. Mamamatay ka kayo sa tapak lang. Eh, kayo mga immortal. Bilisan nyo. Tinapakan mo pala ha. Natapakan ka lang pala. <clears throat> Ano nilagay mo dyan? Ha? Ano nilagay mo dyan? Ha? Ano nilagay mo dyan? Ha? Kumbaga, kapangyarihan nyo lang. Kaya nagkakaganyan yan. Pero wala kang pinapakain dyan. Ha? Wala. Kilala mo na ako ngayon, ano? Ha? Bilisan. Nako. Ay. Pag kayo nagkikita, alam nyo namang mortal, hindi nakakakita yan.
Yan kayo, yan kaya nadami pag kaya kayo.
Kayo ang iilag, kayong iiwas, ano?
Bibi!
Hindi na nga kayo binabawalan na makisalamuha sa tao. Pero pag kayo naman na nakakakita, kayo nang umiwas. Ano? Bilis, bilisan mo. Mukhang dami mo nilagay dyan na. Kanina ka pang nagtatanggal. <clears throat> Lahat na, lahat. Asya, bilis. Ano? Meron pa, wala na. Ha? Meron pa? Ang dami.
Matagal na ba yan? Hindi pa nga.
Ang dami mo palang inilagay dyan.
Matagal na hindi na lang ano,
Tingnan mo, hanggang ngayon, hindi ka pa tapos. Ano? Kidlat ang kanang ano.
Kidlat yan. Oh, siya bilis. Ay, kanina pa akong inip na ako sa iyo, antay. Ay, siya, sunod niyan, lusaw ka na. Ang dami-dami mo nilagay dyan, kaya pala hirap na hirap na yan. Ah? Oh. Ah. Di yan sa kasama nilang isa na payat. May karga pa yan o wala na? Ha? Wala na. Ah, bilisan mo na.
Hindi na nagawa.
Kasama nyo din ang pumarusa doon. Ha? Hindi.
Hindi.
Ibang engkanto yon.
Baka dun yun sa
Ah, siya, bilis. Dalit, ako'y nauulok-ulokan pa. Pag ako'y nagitla uli eh.
Ang ginagawa ko.
Anong pangalan mo? Duwende ka? Anong pangalan mo? Ha? Wala kang pangalan? Wala kang pangalan? Ha? Wala? May pangalan ka? Wala? Wala? Ay, hindi kita titigilan hanggat hindi mo sinasabi. Ano? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ah, anong pangalan mo? Imposibleng wala kang pangalan. Ah? Hindi mo alam. Ay siya, okay, tapusin mo na lang yan. Bilisan mo na. Tapusin mo na lang. Saan tayo matapos na? At ako'y naiinip na sa iyo. Ano? Wala na? Ha? Wala na? Wala na? Magkakasundo tayo ha. Wag na wag ka nang babalik diyan ha. Para parusahan yan ha. Ha? Ha? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na sa mundo nyo? Hindi mo din alam. Ha? Hindi mo na babalikan yan ha. Mangangako ka ha. Ha? Oh. Sige, alis. Ate, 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 ate.
Hindi.